Hello mga pataba! Ito ang alaga ko pong aso. Mm. Ayan, linisan po natin yung kanyang mata, yung kanyang muta. Tanggalin po natin. Come, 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 donut, donut, donut. Come. Come, donut, donut, come. Come. Up. Up. Up, up, up. Come lang. Come na. Oh, yapa. Ito po yung alaga po nating aso. Tatanggalin po natin yung muta doon sa mata. Hmm, parang baby lang siya. Tanggalin natin yung muta mo. Meron pa? Ayan po, pinapatanggal po yung muta. Ayan. I see? Kung minsan po ito, nag, nagpapahele po. Ayan. Parang baby lang ba? Pero malapit na akong mag-isang buwan, di pa po naliligo. Oh, di ba? <laughs> Di pa naliligo si Donut. Wet tissue po itong pinagtatanggal po natin doon sa muta niya, sa mata. Ayan. Pero hindi pa naman po siya mabaho. Pero mas maganda po sana kung maliguan. Aba, ah. Hmm, okay na? Hmm? Oh. Eee! Maamo po siya. Hindi ko po alam kung saan nila nilagay yung suklay niya. Hindi ko man alam. Ayan ang ating alagang aso, si Donut. Hmm? Ayan. Hi! Lalaki po siya. Ayan. Ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. Bye-bye!